unboxing for sure ni boss Gary shout out sa iyo boss Gary Tuason ha kuslan yeah, ha kuslan super lang po big big for sure kwitis big na oh green big chocolate siguro yung big hmm saan ta po na ah yung ano mo for sure mo kwitis saka tayong silver tail o yung loaded yung si silver tail to eh pan boss dagupan. items ni dagopan geng geng shout out pan boss Gengeng. ito na yung ano saka natin boss Guwa iyan, sa guwa eh. Ano na? Sa guwa. Okay, boss. Nag-upan. Oh. Yakult laki. Regular na? Hmm. Regular crying cow ni Boss Dagopan, ging-ging. Boss Dagopan, thank you. May previous pa, tatlong yakult. laki. Okay. Boss, gupan. Ito na yun, boss. Ah, oh, ito. Mother cow. Saan so, yung loaded? Shoutout, boss. Ang laki. Solid. gago kay Shout out boss De Spyro. Tingnan yung 3 inch mo. Previous <laughs> Salamat sa previous na happy flower. Brokido. <laughs> boss, boss libre niya. Ito na yun, boss. Sige, shot. Tapos, isang triple shot. Thank you, boss. Next time ulit. Ito po na isa ka. Rosalie Navarro. Pundi. 3,000. 3,000 shot. Betong balot, dubli. Shout out kay Rosalina Baro Ito na yun, ma'am. Yung 3,000 rounds na konde. Sip so, na sip. Galing kay RNF. Conde, 3,000 rounds Galing kay Rosalina Navarro Fireworks Conde, 3,000 Ito, pag-uusya ka balik lang. Ayos. Grabe, grabe. Solid. Ay, naka ka na. Ita na lang. Ita may Sticker na. Konde. 3,000. Grabe, konde. Laki. ano First time pa namin ito maano. Karanasan dito. Shout out. Bo Librelia Fireworks. Yan ang boss yung saving shots na bombshell. Saka yung anong. Sweetest Black. Black. Siyempre <laughs> <po ko> lang... <laughs> <laughs> Libre special black pites. Puso po na siya Puso na. Puso po na sa kano kadrimla ganda bulong uh, yeah. rebleria pravals bam 7 shots flame of lera 7 shots kapabla